Outside in the all black drop. 10 rolled up in the mop. Say they all wanna live.
So ito nga mga kaswerte, yung bayabas, no? Ayan, mula sa simula, susubaybay natin to dahil ito mga kaswerte, aayusin natin na o aabangan natin yung mga sanga. So iwa-wire muna natin siya mga kaswerte. Alright. <clears throat> So ayun. Alright, so ito na nga mga kaswerte. So ayun nasa taas, no, yan pa yung walang wire. So kung titingnan nyo itong nasa baba ngayon, kung saan yung binibidyo ko, ay meron na siya, no? Yan o, yung may arrow na yan. Yan na yan ang winire natin. So inayos natin yung mga sanga para kung magkaroon pa ng mga iba pang mga sanga, eh nakaabang.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.